Narito ako ngayon, isinugo bilang isang mensahero mula sa langit upang iparating sa iyo ang isang mahalagang pahayag. Huwag kang matakot umibig muli, sapagkat pinagagaling ng langit ang iyong nasaktang puso. Ang bawat luha na iyong pinakawalan, bawat sakit na pilit mong tinatago, ay nakikita at nauunawaan ng Diyos at ng mga anghel na kanyang ipinadala upang alalayan ka. Habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, nais kong ipaabot sa iyo na napakahalaga na manatili ka hanggang sa huling salita. Sapagkat sa bawat sandaling iyong ilalaan dito, may biyayang inilalaan para sa iyo ang langit, isang pagpapagaling na lubos mong kailangan. At kung mararamdaman mong ito ay nakaantig sa iyo, maaari mong i-like ang mensaheng ito, mag-subscribe sa channel na ito, at ibahagi ito sa mga nangangailangan din ng liwanag at pag-asa. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Ang iyong puso ay matagal nang sugatan, at tila ba nawalan ka na ng lakas ng loob na muling buksan ito sa pag-ibig. Subalit ngayon, nais ng langit na ipabatid sa iyo na ang takot na ito ay hindi mo kailangang dalhin mag-isa. Pinagagaling ka ng langit sa paraang higit pa sa iyong inaakala. Alam ko na marami kang gabi na ginugol sa pag-iisa, sa mga tanong na hindi mo alam kung kanino mo itatanong. Bakit kailangan kong masaktan ng ganito? Bakit kailangang mawala ang taong minahal ko ng labis? Ngunit anak, ang lahat ng ito ay bahagi ng proseso ng iyong paglago at higit pa riyan, ng iyong pagpapagaling. May mga sugat sa iyong puso na hindi nakikita ng iba, ngunit kita ito ng langit. Kita ng Diyos ang bawat piraso ng iyong pagkatao na tila nawawala na ang sigla. Ngunit ngayong sandali, nais kong ipahayag sa iyo bilang isang mensahero ng kanyang pag-ibig. Pinagagaling ka niya. Isa-isa, dahan-dahan, ngunit tiyak. Naririnig ko ang tibok ng iyong puso, mahina, nagdadalawang isip, puno ng alinlangan. Ngunit sinasabi ko sa iyo ngayon, huwag kang matakot umibig muli. Hindi lahat ng pag-ibig ay magdadala ng sakit. May pag-ibig na inilaan para sa iyo. Isang pag-ibig na magpapalago, magpapatatag, at magpapaalala kung gaano ka kahalaga sa mata ng Maykapal. Ang mga sugat na iyong tinamo ay hindi kailanman masasayang. Ito ang patunay ng iyong katatagan, ng iyong kakayahang magmahal ng buo, kahit na masaktan. At ngayon, habang pinapagaling ng langit ang iyong nasaktang puso, tinutulungan ka rin nitong alisin ang mga bigat na matagal mo nang pasan-pasan. Marahil natatakot ka pa rin na baka muling masaktan, muling madurog. Subalit nais kong sabihin sa iyo, ang takot ay hindi nagmumula sa langit. Ito ay nagmumula sa mga sugat na hindi mo pa lubos na tinatanggap. Kaya ngayon, hayaan mong ang liwanag ng langit ang lumukob sa iyo upang tuluyang maghilom ang iyong puso.
Habang pinapagaling ka ng langit, pinapalaya ka rin nito mula sa mga tanikala ng iyong nakaraan. Mga alaala ng kabiguan, pagtataksil, o pagkabigo. Lahat ng iyan ay dahan-dahang binubura ng Diyos upang ikaw ay muling maging buo. Hindi mo kailangang magmadali. Sapat na ang iyong pagpayag na ikaw ay pagalingin. Nais kong maramdaman mo na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Kahit na minsan pakiramdam mo ay walang nakakaintindi, naririto ang mga anghel ng Diyos, kasama ko, upang ipaalam sa iyo na ang iyong sakit ay may kahulugan. At higit pa riyan, ito ay may katapusan. May oras sa buhay na tila ba hindi na tayo makakaahon sa sakit. Pero ngayong sandaling ito, sinasabi ko sa iyo, ang iyong pag-ahon ay nagsimula na. Ang pagpapagaling ng langit ay sumasa iyo na. Ang mga sugat ng iyong puso ay unti-unti nang nagiging patunay ng iyong katatagan at ng kabutihan ng Diyos. Isang panibagong yugto ang bubuksan sa iyong buhay. Isang yugto kung saan ang takot ay mapapalitan ng pag-asa, ang sakit ay mapapalitan ng pag-ibig, at ang luha ay mapapalitan ng ngiti. Ang langit ay hindi lamang pinapagaling ka. Inihahanda ka nito para sa isang mas maganda at mas masayang hinaharap. Hindi pa tapos ang kwento mo. Sa kabila ng lahat ng sakit, mayroon pang bagong kabanata na naghihintay. Isang kabanata na puno ng pag-ibig, hindi lamang mula sa isang tao, kundi mula mismo sa langit. Kaya, huwag kang matakot umibig muli, sapagkat ang pag-ibig na inilalaan sa iyo ng Diyos ay wagas at dalisay. Ang mga panahong ginugol mo sa paghilom ay mahalaga. Ito ay panahong inilaan ng Diyos upang ihanda ka, upang linisin ang mga sugat ng iyong kaluluwa, at upang ihanda ang iyong puso para sa pag-ibig na nararapat para sa iyo. Hindi mo kailangang pilitin ang pag-ibig. Ito ay kusang darating sa tamang oras na itinakda ng langit. Kapag dumating ang oras na iyon, mararamdaman mo ang kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Wala nang takot, wala nang alinlangan. Tanging tiwala sa plano ng Diyos at sa pag-ibig na kanyang inihahanda para sa iyo. Kaya't manatiling bukas ang iyong puso at huwag hayaang ang nakaraan ang magdikta ng iyong kinabukasan. Ikaw ay mahalaga, mahal na mahal ka ng Diyos. Ang iyong halaga ay hindi nakabase sa kung sino ang nasaktan ka, kundi sa kung sino ang lumikha sa iyo. Isang nilikhang puno ng pagmamahal, karapat-dapat sa isang pag-ibig na hindi ka iiwan ni sasaktan kailanman. Marahil mahirap paniwalaan ngayon, lalo na kung sariwa pa ang mga sugat.
Pero hayaan mong ulitin ko, pinagagaling ka ng langit. At ang kagalingang ito ay hindi lamang para mapawi ang sakit, kundi upang mapalitan ito ng bagong sigla at bagong pag-asa. Bawat araw na lumilipas, may bagong lakas na ipinagkakaloob sa iyo. Hindi mo man ito laging nararamdaman, ngunit unti-unti, ang iyong puso ay lumalakas at lumalalim ang iyong pag-unawa sa kung ano ang tunay na pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi ka sisirain, kundi bubuuin. Huwag kang matakot umibig muli, sapagkat ang pag-ibig ay isang biyaya mula sa langit. Hindi lahat ng pagmamahal ay magdadala ng sugat. May pag-ibig na inilaan para sa iyo. Isang pag-ibig na magpaparamdam sa iyo kung paano mahalin ng totoo, ng walang kondisyon. Habang pinapagaling ka ng langit, hinuhubog ka rin nito na maging mas matatag, mas maunawain, at higit sa lahat, mas maibigin. Ang sugat na minsang nagdulot sa iyo ng sakit ay ngayon nagiging daan upang mas lalo kang mapalapit sa Diyos at sa mga taong tunay na magmamahal sa iyo. Sa oras na handa ka na, mararamdaman mo ang malalim na kapayapaan. Ang mga dating takot ay mawawala at mapapalitan ng matatag na pananalig na ang pag-ibig ay hindi kailanman mawawala sa mundo at higit sa lahat, hindi ka kailanman iiwan ng Diyos. Nais kong tandaan mo ito. Hindi ka kailanman nag-iisa. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, may mga anghel na nagbabantay sa iyo, na nag-aakay sa iyo patungo sa liwanag. At ako, bilang kanilang mensahero, ay narito upang ipaalala sa iyo na ang iyong puso ay pinapagaling na. Manatili kang bukas sa pag-ibig, kahit na natakot ka noon. Sapagkat ang bagong pag-ibig na darating ay magdadala ng kasiyahan at kapayapaan na hindi mo pa kailanman naramdaman. Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng iyong mga susunod na hakbang. Ito ang huling paalala ko sa iyo sa ngayon. Huwag kang matakot umibig muli. Pinagagaling ng langit ang iyong nasaktang puso. At kung naramdaman mong may kapangyarihan ang mensaheng ito sa iyong buhay, maaari mong suportahan ang paglaganap nito sa pamamagitan ng pag-subscribe, pag-like, o pag-share nito sa iba. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong ipaabot na ang iyong paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. May mga susunod pang pahayag na inihahanda ang langit para sa iyo, kaya't manatili kang nakikinig at buksan pa ang iyong puso sa mga susunod pang biyayang ipapadala ng langit.
Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, may mga aral na nais ituro sa iyo ang langit. Ang bawat sugat ay hindi lamang alaala ng sakit, kundi paalala na ikaw ay matatag at kayang lampasan ang anumang unos. Hindi ka kailanman nilikha upang manatiling durog. Ikaw ay nilikha upang bumangon, maging matibay, at umibig ng mas wasto. Isang mahalagang katotohanan ang nais kong iparating. Ang bawat laban na iyong hinarap ay may layunin. Walang nasayang, walang aksidente. Lahat ng iyon ay isinulat na sa plano ng langit upang hubugin ka, patatagin, at ihanda para sa mga biyayang hindi pa lubos na nahahayag sa iyo. Kapag natutunan mong yakapin ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, makikita mo na ang mga ito ay bahagi ng isang mas malaking larawan. Isang larawan kung saan ang iyong tagumpay ay mas matamis dahil sa mga pagsubok na iyong nalampasan. Kaya't huwag kang panghinaan ng loob, mahal kong anak ng langit. Naririto ang mga anghel upang paalalahanan ka na hindi ka kailanman iniwan, kahit noong mga panahong akala mo'y nag-iisa ka. Sa katahimikan ng gabi, sa bawat bulong ng hangin, ipinapaabot sa iyo ang mga mensahe ng pag-asa at lakas. Kaya't manatiling bukas ang iyong puso sa mga senyales na dumarating. Huwag mong maliitin ang iyong kakayahan na muling magmahal at magtiwala. Ang katotohanang nasaktan ka noon ay patunay lamang na marunong kang magmahal ng totoo. At ngayon, habang pinapagaling ka ng langit, mas lalo kang nagiging handa para sa pag-ibig na nararapat sa iyo. Isang paalala lamang, ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman nagmamadali. Ito ay dumarating sa tamang oras, sa paraan na hindi mo inaasahan. Kaya habang hinihintay mo ang bagong kabanata, hayaang ang sarili mo muna ang iyong mahalin at pagalingin. Sapagkat mula roon, sisibol ang mas matibay na pag-ibig. Marahil nararamdaman mong mabagal ang proseso ng iyong paghilom. Ngunit tandaan mo, ang mga magagandang bagay ay hindi minamadali. Ang bawat araw na naglalakad ka patungo sa liwanag ay isang hakbang palayo sa sakit at isang hakbang papalapit sa kapayapaan at kagalakan. Kung sa mga sandaling ito ay nakakaramdam ka ng panghihina, hayaan mong ipaalala ko. Ang iyong katatagan ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kabilis makalimot, kundi sa kung paano ka natutong harapin ang sakit, tanggapin ito, at gamitin bilang lakas para sa hinaharap. Ang bawat luha na iyong pinakawalan ay bilang na ng Diyos. Walang kahit isa na nasayang. Ang mga ito ang nagpapataba sa lupa ng iyong puso upang sa tamang panahon, mamulaklak muli ang pag-ibig, pag-asa at kasiyahan na higit pa sa iyong inaasahan. Minsan, ang pinakamahihirap na laban ay yaong mga hindi nakikita ng mata. Ang mga laban sa loob ng iyong isipan at damdamin. Ngunit nais kong malaman mo na sa mga labang iyon, ikaw ay hindi nag-iisa.
Naroon ang langit, tahimik na gumagabay at naglalakip ng lakas sa iyong espiritu. Kung nararamdaman mong nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, maaari mong suportahan ito sa pamamagitan ng isang simpleng like o pag-subscribe sa channel na ito. Minsan, isang maliit na aksyon lamang ang kailangan upang maikalat ang liwanag na maaaring makapagpagaling din sa iba. Huwag mong kalilimutan, ang bawat pagsubok na iyong pinagdaanan ay isang hakbang patungo sa isang mas mataas na antas ng iyong pagkatao. Ang iyong katatagan at tapang ay patunay na ikaw ay inilalapit sa isang misyon na higit pa sa iyong naiisip ngayon. Ang mga alaala ng sakit ay mananatili, ngunit unti-unti itong mapapalitan ng mga alaala ng paghilom, pagbangon at tagumpay. At sa bawat pagbabalik tanaw mo, mararamdaman mo ang pasasalamat dahil hindi ka sumuko at pinili mong lumaban. Ang mga bituin sa langit ay paalala na sa gitna ng kadiliman, may liwanag na laging sumisinag, ganyan din ang nais ng langit para sa iyo. Kahit sa pinakamadilim mong gabi, nariyan ang liwanag ng pag-asa, ng panibagong pag-ibig, at ng mas matatag na ikaw. Minsan, ang pinakamatatag na pag-ibig ay yaong ipinaglalaban natin para sa ating sarili, ang pag-ibig na nagsasabing, karapat-dapat ako sa kabutihan at kaligayahan. Kaya't ngayon, ipagpatuloy mo ang pagpili sa sarili mong paghilom, kahit pa mahirap at nakakapagod. Sa paglalakbay na ito, tandaan mong hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay patuloy kang sumusubok, patuloy kang bumabangon, at patuloy mong hinahayaan ang langit na pagalingin at hubugin ang iyong puso ayon sa kanyang plano. Ang bawat laban na iyong pinagdaraanan ay hinahasa ang iyong karakter. Ito ay isang paghahanda para sa mga mas dakilang bagay na paparating. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Bagkus, yakapin ang proseso ng paglago, sapagkat dito mo matatagpuan ang tunay mong lakas. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa iba ang mga sugat na iyong pinagdaraanan. Sapat nang alam mo na ikaw ay pinapagaling ng langit at na bawat pagluha ay nagiging patunay ng iyong katatagan at pananampalataya. Isang araw, magiging inspirasyon ka rin sa iba. Sa bawat paghinga mo, may panibagong pag-asa. Sa bawat paggising mo, may bagong pagkakataon. Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng iyong susunod na hakbang. Sa halip, hayaan mong ang pananampalataya at pag-asa ang maging gabay mo. At sa huli, nais kong ipaalala na ang iyong paglalakbay ay patuloy pa. Maraming biyayang inihanda ang langit na hindi mo pa nakikita. Kaya manatili kang nakikinig, manatiling bukas ang puso, at hintayin ang susunod pang mensaheng ipapadala ng langit para sa iyo sa mga sandaling tila ba ang puso mo'y hindi na muling makakabuo. Tandaan mong ang langit ay patuloy na naghahabi ng mga pagkakataon upang ipakita sa iyo na may mas maganda pang darating.
Ang mga sugat na ngayon ay nagpapabigat sa iyo, balang araw ay magiging tanda ng iyong katatagan at karunungan. Minsan, kailangang mawala ang mga bagay na akala natin ay para sa atin upang bigyang daan ang mas dakilang biyaya na inilaan ng langit. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso. Ang lahat ay may tamang panahon at ang iyong paghilom ay bahagi ng mas malawak na plano ng Maykapal. Kapag pinipili mong magpatuloy kahit mahirap, ipinapakita mo ang tapang na bihirang makita sa iba. Sa bawat araw na pinipiling bumangon, mas lalo mong pinapatibay ang iyong espiritu at inihahanda ang sarili para sa mas matibay at mas malalim na pag-ibig na darating. Ang landas patungo sa ganap na paghilom ay hindi laging tuwid at maliwanag. May mga araw ng pag-aalinlangan at pangungulila. Ngunit sa mga sandaling iyon, paalalahanan mo ang sarili na bawat hakbang na iyong ginagawa ay pinapatnubayan ng langit at hindi kailanman nasasayang. Kung sa palagay mo ay nakakatulong sa iyo ang mensaheng ito, maaari mong suportahan ang paglaganap ng liwanag sa pamamagitan ng isang simpleng like o pag-subscribe sa channel na ito. Marahil sa pamamagitan ng pagbabahagi, ikaw rin ay nagiging kasangkapan upang pagalingin ang puso ng iba. Bawat laban, bawat luha, at bawat pag-asa ay isinulat na sa iyong kwento bago ka pa man isinilang. Kaya't huwag mong ikahiya ang iyong mga sugat. Sa halip, ipagmalaki ang iyong kakayahang magmahal ng buo, masaktan, at ngayon muling bumangon ng may bagong pag-asa. May mga pagkakataon na ang katahimikan ang pinakamalakas na sagot mula sa langit. Kapag tila ba walang dumarating na kasagutan, alalahanin mong sa likod ng katahimikan, ang Diyos ay gumagawa ng paraan upang maisakatuparan ang kanyang plano para sa iyo. Ang iyong kasalukuyang pagdurusa ay hindi magtatagal. Ito ay bahagi lamang ng proseso ng pagpapatibay sa iyong kalooban. Sa bawat sakit na iyong nalalampasan, nadaragdagan ang iyong karunungan at mas lalo kang nagiging handa sa mga biyayang nakalaan para sa iyo. Laging tandaan, walang pagsubok na ibinibigay sa iyo na hindi mo kayang lampasan. Ang langit ay laging nagbibigay ng sapat na lakas at karunungan upang ikaw ay makatawid sa bawat hamon. Ang iyong pananampalataya ang iyong pinakamatibay na sandata. At sa paglalakbay mong ito, manatili kang bukas sa mga bagong aral. Dahil sa bawat yugto ng iyong buhay ay may mga bagong katotohanang matutuklasan. Kaya manatiling nakikinig at abangan pa ang mga susunod na mensaheng ihahatid sa iyo ng langit.
Ngayong narating mo ang dulo ng mensaheng ito, nais kong ipabatid sa iyo ang isang mahalagang katotohanan. Ikaw ay minamahal ng walang kondisyon. Ang iyong paglalakbay, gaano man kahirap at kasalimuot, ay isang patunay ng iyong katatagan at ng kagandahan ng iyong espiritu. Ipinagmamalaki kita sa bawat hakbang na iyong ginawa. Sa kabila ng mga sugat at pagdurusa, pinili mong magmahal muli, bumangon, at maniwala na may mas magandang bukas na naghihintay sa iyo. Tunay ngang ikaw ay isang napakagandang halimbawa ng pananampalataya at pag-asa. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataong maihatid sa iyo ang mensaheng ito. Dalangin ko na naway nadama mo ang pagyakap ng langit habang pinakikinggan mo ang bawat salita. Hinihiling ko rin na kumpirmahin mo ang pagtanggap sa mensaheng ito sa pamamagitan ng pagbigkas. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ang iyong tinig at panalangin ay mahalaga. Sa pagsasabi ng mga salitang ito, pinapatotohanan mong handa kang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may tapang at pananampalataya. Alam kong magagawa mo ito sapagkat ang langit ay laging sumasa iyo. Inaanyayahan din kitang maging bahagi ng aming komunidad sa pamamagitan ng pagsali sa aming channel. Sa pamamagitan ng iyong simpleng pag-subscribe at pag-activate ng notification bell, mas marami pa tayong maaabot at mabibiyayaan ng ganitong uri ng mensahe. Ang iyong presensya dito ay isang pagpapala. Ang bawat pagkilos mo upang ibahagi ang liwanag at pag-asa ay mahalaga. Magkasama tayong magiging instrumento ng pag-ibig at paggaling sa marami pang puso na nangangailangan. Muli, salamat sa iyong tiwala at oras. Huwag kalimutang isubscribe ang channel at i-activate ang notification bell upang hindi mo mamiss ang susunod pang mga mensaheng ipapadala ng langit para sa iyo. Hanggang sa muli nating pagkikita sa mga susunod na mensahe, dalangin ko na patuloy kang pagpalain, patatagin, at paghilumin ng Maykapal. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Laging naririto ang langit upang gabayan ka, mahalin ka, at ipaalala sa iyo na ikaw ay sapat, ikaw ay mahalaga, at ikaw ay higit pa sa sapat. Maraming salamat, pagpalain ka nawa ng langit ngayon at magpakailanman.